Si Atty. Buko. At sinabi niya nagkaroon ng lumabas ang desisyon ng IPO at pinadala ako ng kopya. So, una sa lahat ay abot ang pasasalamat ko sa Panginoon Diyos sapagkat yun yung matagal na naming ipinaglalaban at pinagdarasal.
Ikaw, nasa...
Ako kasabay nung lindol nung nalaman ko eh. Hindi, totoo.
Hapon na po? Hapon niyo na po nalaman? Or...
Oo. Kasi hindi ko pinapiyos siya nga pala. Doon sa nagtatanong ng ano itong icon. Ang ibig sabihin po niyan eh, I created our name. Wala. Pasikat lang. Okay. <laughs> Hindi, ako mga ganun, pare Vic. Mga panahon ng lindol, doon lang.
Ako,
Hindi ko masyadong ano, nung nakita ko lang si Attorney Buko sa TV, doon lang ako humagulhol talaga.
oh.
Wow.
Ako naman nasa...
<laughs>
<laughs> Bakit? Naiyak ka kay Atty. Buko?
Hindi, ang galing. Sa galing.
Ah, okay.
Ang galing magsalita eh.
<laughs> Ako naman nasa taping ako ng sitcom ko sa GMA. Tapos, dami nagte-text, nagko-congratulate. Sabi ko, hindi naman ako graduate ah. Bakit ba? <laughs> Puro congratulations. Tapos, pinadala sa akin nung kapatid ko si Maru, yung statement nga. Doon ko lang nalaman. Pero hindi kaagad nag-sink in sa akin eh. So, ano ba to? Kasi mga legal na termino, hindi ako masyado maalam sa mga legalities, yung mga legal rights. Ang alam ko lang at nararamdaman ko ay yung moral rights. Yung moral rights, yun eh, ramdam na ramdam ko yun. So throughout the day, lumindol, medyo naguluhan yung isip ko kasi mag-ina ko, nakasakay sa Ferris wheel.
Oo nga po. <laughs> Sa Tagaytay.
Para nagmumura ka.
Sa Tagaytay.
Sa tindi nung...
Mag-ina. <laughs> Si Polly at si Tari. Nakasakay sa Ferris wheel doon sa Tagaytay nung lumilindol.
Sa Tagaytay kung saan yung ano.
Akala, sabi ni Pauline, akala daw niya luma na yung Ferris wheel, gumaganon. Eh, medyo naguluhan ako. Pero as the day went on, nag-Christmas party kami. Doon pa lang nag-sink in sa akin na, uy, eto na yata yung kung saan kami dinadala ng tadhana at mukhang mabait naman ang Ang tadhana sa aming tatlo at sa lahat ng Dabarkads. Kaya laking pasasalamat.
Yung pakiramdam, yung follow-up ko lang po.
Madalas sabihin niya, oh, si Joey naka ano yan. Pero kung hindi sa kape, sa kusina ni Tito, baka hindi ko naisip yon. Ah, hindi, ito, dagdag ko lang. Ang kasama ko noon nung naisip ko yon, yung, wah, ganun. Ang pangalan si Jess Espiritu. So paglipas ng panahon, sabi ko, eh, reliyoso ako tao. So sabi ko, Jess Espiritu. May Jesus na, may Holy Spirit pa. So, oh, eh, kaya nga,
Spirit of Jesus. <laughs> Parang Jess.
si Vic noon, wala ito.
Hindi ka kaya,
Maraming ginagawa. <laughs> Hindi, hindi.
hindi ka kaya maging santo?
We knew that we had the right to it. We knew that Joey created it, we nurtured it, we fostered it. Eh. Di ba? All throughout these years. Tapos malalaman namin 2013, may nag-file pala. Di ba? Ng trademark. Masakit sa loob noon dahil because, as a matter of fact, there was deception. Hindi namin alam na may nag-file ng section 16, 22, 25, I think those are the 16. Puro merchandising. Ibig sabihin nung pagbebenta, magbebenta, baso, t-shirt, ganyan, ganyan. Doon yun. Doon yung trademark na yun. Eh. Kaya talagang we felt so, it was unfair. Anyway, to